Ang sabi sa Kawikaan fifteen verse eleven, kung paano ang daigdig ng mga patay ihayag kay Yahweh, ang laman ng puso sa kanya ay di maikukubli. So, sabi dito, kung paano ang sa daigdig ng mga patay ay nahayag kay Yahweh, ang ating puso nalalaman lahat ng ating Panginoon. Kung ano yung mga ikinukubli mo sa puso mo, masama man yan o mabuti, lahat yan nalalaman ng Panginoon dahil kilala tayo ng ating Panginoon. Ang Diyos ang may likha sa atin. Kaya kung ano man ang ikinukubli mo sa puso mo, mabuti man yan o masama, yan ay alam ng ating Panginoon. Kaya manatili tayo laging tapat sa ating Panginoon. Kung may mga naramdaman naman tayong hindi maganda sa ating puso, uh, yan ay hilingin natin sa Panginoon na tanggalin ang mga ikinukubli nating hindi maganda sa puso. Ihayag natin sa Panginoon na alisin niya sa puso natin ang mga bagay na hindi mabuti.